Alright, so ganito.
<coughs> Ito na, guys.
Meron akong isang iniisip na yung mga maliliit na nagtitinda ng pares, kausapin ko kaya sila na sila na yung magluluto, sasarapan lang nila at babayaran ko sila ng 100 per head. At sama-sama sila doon sa harap ng Diwata. Libre.
Wow!
So pagsasama-samahin natin sila, okay ka pares ko. Silang lahat doon. So nakatulong na tayo sa mga tindera ng nagtitinda ng pares na hindi kasi iniisip ko kung magpapatayo ako ng libreng paresan,
Yeah, di ba? Napaka strategic, no?
mawawala ng trabaho yung maliliit na nagtitinda ng pares. Eh kung sila na lang, oh, sabihin ko, magkano ba kinikita mo? 10,000 isang araw. Babayaran ko kayo lahat ng tigsa 10,000. Kung isampu kayo dyan na nagtitinda ng pares, wala kayong gagawin kundi ipakain niya ng libre at magko-combine na kayong lahat. Pero sasarapan natin. Para at least, nagpakain ka na ng mga walang pambayad, mahihirap, ng mga taga-NCR, at the same time, hindi mo tinanggalan ng trabaho, mga maliliit na nagtitinda ng lugaw at pares.
Galing, no?
Agree ba kayo sa idea ko na yun?
Maganda, Doc.
What do you think?
Maganda. Agree ako dyan. Panalo.
So, kung agree kayo, sisimulan ko na magtawag ngayon. Di ba? Kasi iniisip ko, sige, magtatayo ako, kasama ko LGU. Pang! Kung unang tatamaan dyan yung mga nagkakariton na nagpapares.
Tama, oo. Galing, hindi ko na nga naisip yun.
Ngayon, kung hihingi ako ng pwesto sa LGU, pagsasama-samahin ko lahat ng manggagawa ng pares na yun, babayaran ko na kayo.
Oo nga, ano?
Pero iisang klaseng luto lang ang gagawin nyo. Ganito. Yung masarap na ganito.
Mhm.
O, di ba? Hindi pa ako magbabayad ng manpower.
Oo nga, ano?
Natulungan ko pa yung maliliit na tindero ng pares dahil ako na magbabayad eh. Pero ipakakain nila ng libre.
Wow!
What idea?
Galing, no? Great idea, Doc.
Ano ba ako ron?
Maganda, Doc.
O, halimbawa, mga 10 sila na nagpapares. So, benta mo. Kaya tatanungin natin, magkano ba kinikita mo? Pag sinabing 10,000 ho, kanong karami na papakain mo 10,000? Ay mga 200 ho. Kumita ka na ng 10,000, ganito na lang. The same na rami ang gagawin mo, babayaran na kita 10,000.
Mhm. Pwede.
Di ba? Ay kung 10 sila, ay di 100,000 sa isang araw ang gastos ko.
Laki. Laki pala.
Ngayon, hihingi na lang ako ng pwesto sa LGU.
<laughs>
Pagsasama-samahin ko yung maliliit na nagpapares na yon. At iisang klaseng timpla lang yung gagawin nila. Ay siguradong ano na,